Hello, good morning. <laughs> Kakagising ko lang literal and madam, hi madam. Super, super good morning.
Sir, ang ganda mo to.
Ayun, dahil andito tayo sa ayun, si Taal, sister.
Sobrang ganda, guys.
Si Taal. We think kami pa lang ang gising, dalawa pa lang kami. 6 na, 6 na ngayon, 6 a.m. Ngayon, ang ganda lang.
Pero tama, bayaran mo din dito, peace of mind.
Yeah. Super peace dito.
Kasi hindi siya masyadong crowded.
Ayun, tignan nyo. Mamaya andyan baka madami na rin tao kasi maaga pa naman. Tignan nyo din. Siyempre, bawal maligo sa lake. Sa lake po, hindi kami pwede ata maligo. Pero dito may pool silang malong. Ayun, from there to there. Ayun, nag-enjoy kami dito mamaya kasi marami kami activities. And of course, swimming, swimming. Siyempre, kailangan natin mag bench, chest, bench body.
<laughs>
Ay, ayun, suot mo. Nakaligo ka na, no?
Hindi, kagabi pa to. Mukha lang fresh.
Yes.
Yes! Ikaw halatang bago.
Sorry tayo. Oo, bagong gising ako literal.
<laughs>
Like,
Ganun sarap patulog, no?
wala na akong katabi.
<laughs> Hindi, gusto ko kasi mapag-isa. Tapos wala.
Sige, pasok na ako.
<laughs>
Nakakahiya naman sa kanya. Pasok na lang tayo, guys. Change outfit tayo, mga sister. Actually, guys, masakit yung lalamunan ko. Hindi siya trangkaso. Ano siya, parang may sugat inside. Parang dito. Loob nito. Ayan, super, super giving. Buksan lights. Wow, ganda. Ayun guys, so I'll be preparing first muna para mapag-exa-exa na tayo doon. Wow. Good morning everyone. Lumalaban siya.
Ah.
Ay, lumalaban siya. Teka. Tapos ko na.
Hindi pinapabayad mo tayo ng ulit.
Huwag yan, yan, huwag yan. Hindi yan kasama. Mag-edit yan.
Diba? Hindi ka kasama.
<laughs>
<laughs> Ha? <laughs> Sasama daw siya. Gising mo. Gising na.
Yung gising si Louie.
Yeah.
Ba't parang ang genuine mo gumising, te? Ba't iba yung pagising mo ngayon? <laughs> Sure ka ba si Kayo ko?
Gising na daw.
Yeah. First mission in the morning.
Eh, kinabahan ako. <laughs> Baka mamaya mabambo tayo.
<laughs> Kami ng bela, barto ka lang. <laughs> First ganap this morning.
Tignan mo yung ano naman nila. The garden. It's very giving, right?
Ah, ano?
It's very...
Puro giving ha? Ate, ano ka, damo? Damo ka ba?
Suot yung uniform natin. <laughs> Uniform natin.
Siyempre proud to be.
Yes.
Yes! Here ba? Ay, hindi.
Ay, mas mas doon din yung tea eh.
Ay, ganun.
Ay, magandang babae nakita ko. Ha! Okay. Okay. Yes, freshness. Puti ba ng face ko? Sunscreen kasi ko. And tas nag-change outfit na tayo for today. Sige. Grabe na may araw na yun. Grabe na may araw na yun. Ang hirap naman makipaglaban dyan. Yes, sweet girl lang. Alam lang yan. Good morning! Yes. Our first morning.
Hindi. Na, dalawang nakabuhay na.
Buhay na? Ano no?
Pansa ko mainit.
Hindi, ayun na.
Oh.
Mga nakalobo.
Oo nga, nakalobo yung ano. Ayun sila, oh. Good morning po. Ganda. Ganda. Ay, ikaw yung maganda, te. Ikaw yung maganda, te.
Ay, sorry, sorry. Sorry ah! Sorry, te!
Ganda.
Pag yan nalaglag na eh.
Ay, ganda nga.
Pag nalaglag, papalitan mo ako.
Yes.
Ay, okay.
We're going to go on a breakfast, guys.
Kung nga yan nilaglag.
Pretty face lang. Yeah. Ang ganda mo na. Ay, ito pala yung magaganda, yeah. Hello po sa vlog. Maganda nila, madam. Fresh lang. Pumunta kami ngayon sa kainan. Which is the vineyard. Oh, ang bibilis dito, ah. Nagulat ka din, te?
Nagdudumi daw siya.
Ay, oh my God. Hindi nakakayaman.
Nagdudumi kaya nag-
Yes, the vineyard. Sana ma. Oh, good morning, sir. Ang pogi niyo po.
Wawa. Tawa yarn agad.
Sorry, te.
Tawa yarn. Naka!
Ayun kami doon kami sa kinainan natin kagabi, no?
Yes!
Ano? Ano?
Yes!
Pusa ka ba?
Tamo!
Kuting ka ba? Yes.
Yes!
Ano?
Kala ko mag-activity.
Ay, taray. Ready ka na yan, no?
Paalala mo ko yun. Pero,
Oo. Ang ganda ng view. Ah, di ba may grape speaking din? May, ano ba, may bunga ba yung grapes ngayon?
hindi wala.
Ano?
Dito ka kasi Bridget.
Nagbolok, ano? Sorry, te. Ayan.
Parang siya.
Ay, dito tayo.
Ay, sa iba naman.
Ay, ito. Taray. Konting lakad na lang. Ha? Ay, aso. Gandang bata nun, ano? Madam, diet? Pfizer pa lang pala. Red spruce. Ay, ang sarap. Ti, ang ganda mo, ti. Uy, te. Sarap, te. Te, ang sasarap ng food. Ang sasarap ng food.
Kain ka na, best.
Best. Ayun, te. Ito yung na yung food ko. Ay, nakalimutan ko mga kutsara tinidor. Tapos drinks ko. Wala akong kutsara tinidor. Ay, te. Oo nga, te. Yes. Lagi ko yung kasama, te. Ang sarap naman ng food mo, te. Ay, picture taking, te. <laughs> Yes. Yes. Sige po. Ang dami kong kukuhan. Lipat kami, guys. Yes. We're going back to the room. Ganda. Ay, wow. Ang ano po. Dito, best. Yes. Debatable. And we're here. Oh, the castle. My castle. Charing. Okay. Thank you so much po. This ganda, te. <laughs> Naswasa na ba siya?
Oo!
Ang hirap na maging maganda. <laughs> Ayun guys, ang hirap maging maganda. Super hirap maging maganda pala. Pero pumasok na siya. <laughs> Pretty full. Solid daw ang magaganda. Di ba, ma? Yes.
At lalong gaganda.
Yes! Yes! Promotion! Ang init pala, ma.
All my girls in the club looking fine, yeah.